Mga maring, mga paring, yung nag-iisang puno ko ng ano, sili na tumubo, nagkaroon po siya ng ganito. Oh, itong mga puti-puti na to, ito na po naputol ko, tinitingnan ko, naputol ko, sayang. Pero paano po ba maano to, matanggal? Ano pong i-spray ko dito? Yung organic lang, baka mamaya wala akong mabili dito sa amin. <laughs> Ito sa, oh, ayan oh, sayang po mga maring, mga paring, kasi gusto ko siyang gulayin, yung ibang mga dahon niya, sayang naman. Tatanggalan ko sana ng dahon kasi dati nagugulay ko naman. Kaya lang ngayon nagkaroon ng mga puti-puti. Paano ko po ito matatanggal? Paki-comment naman po sa akin kung anong pwede kong gawin para matanggal po ito. Sayang po kasi. Ay naku, nauulam ko pa to noon kahit pa konti-konti, kahit konti-konti lang, basta meron. Tapos kailangan ko kasi ng kanyang, ito dadadalawa na lang yung kanyang ano, ang kanyang bunga. Hindi na nakapagbunga dahil hindi ko nakakain yung mga gulay, yung mga dahon niya. Nasa punta na ata lahat sa mga dahon yung mga nutrients. Oh, tulungan niyo naman po ako. Sayang to, sayang. <laughs> Bye-bye.